Nagbigay ka namin ng na maraming pagkakataon. Nagbago na. Oo, no, tamad eh. Ang tamad daw no? tapos. Tamad na. Nice ka na. Lumayos ba ba? Hindi, papalit na namin sa iyo si Gabo. Ikaw pinapakabutay mo pa ako sa tondo na Ha? Ako ba? Ako ba? Ako Ayun, napaka-pogi naman talaga oh. Tingin sa kaliwa, tingin sa... Ayun! <laughs> pangalan, pangalan, pakilala. Gab po. Kailan sa... <laughs> taon? 16. Ayun, sweet 16. Ayun, with SK Philip and tawa na na. Ayun, no? di di B. Tawag kang talawag. B. May bisita tayo, napaka-pogi. Pwede pa malit kay Lelit. Gago ka, papalitan mo si Lelit. Palitan na natin yun, gago na yun eh. Palitan na natin yun, lagi ka binubisitan, di ba? Uwi mo, ipapalitan lang natin. Ha? Prank lang natin, papapalitan mo. Palitan mo na ng tulo yun, wag nang prank. Tawa ka naman eh. Ano? Sino ba kasi yan? Halika, dali, tinamatin, tinamatin. Oo, kaya kaya pa. Kalimutan. <laughs> mm. Di ba? Sabi sa'yo eh, di ba? Pamangkin mo yan, no? Syempre. Nakita ko Siyempre. dun sa ano, post niyo dati eh. Pwede, pwede. Ano mo? Gampo. Oh parang lang kaya. Nak. Tek, nak total si Daniel sa Winara uh, oh, siya. Eh uh, hindi uh, pa tank natin na ano na, kunwari napapalitan na natay, siya pa papalitan. paliyasin mo na kaagad. Ganun okay ka, <huition> ka namang Hindi paliyasin mo na kaagad. Kunwari lang na ano yung basta kela. No ko baka awahin po ako noon. Hayam siya, hayam siya, lagit-lagit sa amin 'yun. Basta kami baala sa iyo. Ngayon, ikaw naman sasakyan mo lang 'yung sasabihin namin, sasabihin mo kunwari ni. Kasi damo 'yung napapansin na nila para papakole na ano, 'yung parang ano, tamad ka na dito, hindi ba? wag anon, sabi mo, hindi mas pogi kasi mas mukhang oh, babago oo yun, yun oh, sige so, so, so. mag ready ka na ng damit mo kama agad let. let mag ready ka na ng damit mo Mais ka na nababalita ako sa iyo eh Mais ka na alay babalita mo huwag na hindi kami interesado let ay, hindi kami interesado yun, baka pagkakaperahan ay, <laughs> wala may bababro na ano yun hindi postpone muna natin hindi yung plano natin sige ano ba yun ano ba yun saan maganda derma Ayo ko pang babae. Hayop ka ba? Pagkakana. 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 Bakit? Hindi mo nakikita. Tumabi ka, tumabi ka para makita mo. Yan. Tumabi kayo? Oo. Oo. Naku po. Naging bento. Sandali. Eto, mukhang mabaho. Yun o, napakasarap o. Ano, tina mo kasi. Tingnan mo. hindi naman masarap yan ha. Ano ka, masarap yan. Sabihin mo nakikita to. Huwag mo nang pinapaligoy-ligoy pa. Let. Let. Yeah. Tignan mo naman, mas pogi ako sa'yo. Alam! <laughs> alam, mabayag ano ka. Hindi mo ano naman kita ka? Nakakita no, ko yan. Ah, sino yan? Tapos ni Pama Mama Ulo. Tumating nga ni Mama Call, pero... Let kasi alam mo yung uh, binigyan ka namin ng maraming pagkakataon. <laughs> yan, ang laki ng pinagbago na. Oh, no, ang tamad eh, ang tamad no. Tapos, tamad na. Oh, tina mo. Tapos patagal ng patagal, hindi buong pabaho ng pabaho. At saka patagal ng patagal, papangit ang papangit. Papangit oh, na lang, papangit na. Hindi, legit na let. Wala nang usap-usap. Ah, uh, hindi, dahan-dahanin kasi natin para hindi siya masaktan. Oh, dahan-dahanin kasi na, si natin. mo lang. Lumayas ka na. Lumayas ka na. <slap> Lumayas ba ba? Hindi, papalit na namin sa inyo si Gab. oh, andyan na si Gab. Andyan na yung mga gamit niyan. ano na hanapin ang viewers to. Oh. yung Oh. Oh. Ano Bakit ano bang kung kaya mo na hindi niya kaya? Oh. oh meron ba? Oh. Ano? Ano? Oh, ano nga? Ano nga? Pag lulu -lu lang lagi alam mo. Oo, oh. ano? Oo. Oo. Eh, magano ka na. Hindi yung totoo nga kasi oh. yung malis ka na kasi. <coughs> Tayo mo kasi <bukos> nagbibiro eh. Kunin mo na yung damit mo. Namayas ka, na ka na nga ulit. Oo nga, namayas ka na nga. Pabilis nyo magano. Ganon talaga, ganon talaga. Ganon talaga. Ganun oh. Alis na kasi, pinapalis ka. Oo. Oh. Oo. Oh.

Ah, oh, bakit? Oh, oh, ayan. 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 Bitbitin mo nga. Bitbitin mo agad. Sama. Nabas ka na. Nabas na. Layas na. tayo magagawa dyan na Hinahanap ng tao yung mas bapo. Yung mas bapo. Alam mo, nagre-request kasi yung mga tao. Gusto nila yung mas mabango, yung nag ganyan. Ano naman, nag naman ako. nag daw. Oh, isang linggo lang isang araw. Isang linggo isang beses. Isang linggo isang beses. na mahabak?

Oh, tina mo kasi. mana naman! Ayan, tumigil ka na, Len. Tumigil ka na. Yat sa iyan. Ayan, ayun, no? sa May gusto pa siya. Sandali, baka may gusto pa siya. Yung t-shirt. Gusto mo ba, Gab? T-shirt? Ano Yung t-shirt. Ha? T-shirt ako! Ako <laughs> ba? Ayan, sa'yo na rin yan. Sa'yo na, na yan. Ayan! Ayan. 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 哈哈哈哈哈哈。<laughs> <laughs>